So ngayon mga boss, meron tayong gagawin. Maglalagay tayo ng V U meter mga boss. Dito. Para sa amplifier. Kung paano ang connection mga boss, ito. Para lang sa aming nagsisimula pa lang, yung mga master dyan. Alam na alam na to. Kung paano magkabit nito mga boss, yan. V U meter. Para sa ating amplifier indicator mga boss. Yan, sa, sa, dyan sa harap. Yung umiilaw. Yan, ganito lang mga boss. Ito. Yung supply, itong dalawa. Pag bumili ka nito mga boss, meron siyang tatak dito. Ground, positive. Tapos, yung left and right. Yan. Yan yung ano niya. Tatak niya. Yun o. Left and right. Or L saka R. Tapos positive. Tapos ground. Yan mga boss. Yung, ito yung supply natin mga boss. Yung taas saka yung ito, dalawang nasa taas. Yan yung ano natin. Ito, yung ground. Tapos ito yung positive. Yan. Supplyan mo lang siya mga boss. Kung anong, kung ano yung required sa kanya. Ito, fifteen, zero fifteen ay fifteen zero mga boss. Yung required sa kanya, D C. Yan. Tapos ito naman sa L or left and right mga boss. Ito, dalawa. Kabilaan yan mga boss sa left and right output ng amplifier dito. Sa output niya sa may speaker. Yung, yung positive, yung kunin mo. Positive, isang positive dito sa left. Tapos yung right na positive na output dito. Kabila. Ganun lang mga boss yung paglagay ng ganito. V U meter. L E D indicator para sa amplifier mga boss. Ganun lang yung paglagay. Wirings muna natin mga boss para may pakita natin. So yan na mga boss. I-connect na natin. Huwag nyo na lang anuhin tong linagay kong resistor mga boss saka diode. Dahil con convert lang to mga boss. Pinag-anuhan lang natin to. Yung nilagay natin. Ayan. Kakonect na. Dito. Yan. Positive out ng speaker. Yan. Tapos yung kabila dito. Yung kabila rin dito mga boss. Yan. Left and right. Nakakonect na. Ditong dalawang to. Yan yung supply natin dito. Yan. Testing natin. Saksak natin. So yan na mga boss. Nasaksak na. Power on natin.
Yan mga boss. Power na. Volume tayo. Isa lang yung cord natin. Yan. Kaya ito yung unahin natin. Left. Yan. So yun mga boss. Yung right naman, yung sunod natin. Lipat lang natin to. Tigas ah. Mga mahugot. Ito mga boss. Yan. Ganun lang mga boss. Yung paglagay ng V U meter para sa amplifier mga boss. Sa indicator. Yan. Yan. Salamat sa panonood mga boss.